Kumusta mga kasaliksik? Maraming mga bagay sa mundo natin ang hindi pa nalalaman ng mga tao. Kaya mula sa misteryosong bakas ng Yeti sa bundok ng Tibet hanggang sa kuweba sa Nevada na hinihinalang pinagtaguan ng mga higanteng kanibal ay pag-usapan natin ang sampung nakakakilabot na ebidensya na maaaring nagpapatunay na minsang namuhay ang mga higante sa mundo. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number ten. Yeti sa Tibet. Sa mga bundok ng Tibet, Bhutan at Nepal, kumalat ang misteryo tungkol sa isang nilalang na kilala bilang Yeti. Noong two thousand seven, isang ekspedisyon ang isinagawa upang hanapin ang alamat na ito. Bagamat wala silang nahanap na aktwal na hayop, isang kakaibang hanay ng bakas ng paa ang kanilang natagpuan sa isang ilog. Ayon sa kanila, hindi ito maaaring gawa ng karaniwang hayop. Malinaw ang marka, malaki ang sukat, at kakaiba ang anyo ng mga bakas. Mula sa matataas na bundok hanggang sa mga liblib na kuweba, sinundan nila ang mga palatandaan. Ngunit ang presensya ng Yeti ay tila nanatiling misteryo. Ang mga lokal na Sherpa at Tibetans ay may kanya-kanyang bersyon ng nilalang na ito. Tinatawag itong Yeti o Migo na nangangahulugang wild man. Ipinapakita ito bilang isang higanteng hayop na balot sa puti o abong balahibo. May anyong parang tao at may taas na anim hanggang sampung talampakan. Sa kabila ng modernong siyensya at D N A tests na nag-uugnay sa mga sample sa Himalayan brown bear, hindi pa rin matigil ang paniniwala ng mga tao. Ang mga alamat ay nananatili, pinatitibay ng kalikasan ng rehiyon, malawak, malamig, at halos di naabot ng modernong teknolohiya. Isa itong misteryong nagbibigay kilabot sa kahit sinong makarinig. Number nine. Higanteng Rebulto ng Sardinia. Noong nineteen seventy-four, dalawang magsasaka sa Sardinia ang walang kamalay-malay na makakatisod ng isang napakahiwaga at napakalaking ulo ng rebulto habang sila'y nag-aararo. Ang ulo ay gawa sa limestone at tinatayang mahigit tatlong libong taong gulang. Dahil dito, nagsidatingan ang mga archaeologist sa lugar at natuklasan nila ang tinatawag ngayong Giants of Monte Prama. Sa kanilang paglalalim ng paghuhukay, nadiskubre nila ang isang necropolis na naglalaman ng mga sinaunang katawan at daan-daang piraso ng mga higanteng rebulto. Ang mga estatwa ay may taas na higit sa two meters at karamihan sa mga ito ay may anyong mandirigma. May hawak na sandata, nakaayos na parang mga boxer, archer at swordsman. Ang detalye ng bawat rebulto ay kahanga-hanga, mula sa mga suot hanggang sa ekspresyon ng mukha, nagpapakita ng matinding debosyon at kakayahan ng sinaunang kultura.
Sa paningin ng ilan, ito'y patunay ng paniniwala ng mga sinaunang tao sa mga higante. Hindi lang bilang mga nilalang, kundi bilang mga espiritual na tagapagtanggol. Hanggang ngayon, nananatili itong isa sa mga pinakakahindik-hindik na arkeolohikal na tuklas sa buong Europa. Number eight. Malaka Cave Mystery. Isang nakakakilabot na tuklas ang naganap noong two thousand sixteen sa isang isla kung saan ipinadala ang isang archaeologist upang magsiyasat ng ilang libingan. Sa kanyang pag-iikot, nadiskubre niya ang mga nicho na hindi karaniwan sa sukat. Ang ilan ay may habang five meters. Dahil dito, agad siyang nakaramdam ng kakaibang paghihinala. Ayon sa kanyang obserbasyon, maaaring ang mga inilibing nilalang ay may taas na tatlo hanggang limang metro, isang malinaw na indikasyon ng pagkakaroon ng mga higante sa nakalipas na panahon. Ngunit may isang malaking problema. Hindi niya ito maaaring hukayin hangga't wala siyang pahintulot mula sa gobyerno. Kaya't sa kabila ng nakakagimbal na sukat ng mga libingan, nanatili itong misteryo. Walang kumpirmasyon, walang eksaktong ebidensya. Subalit ang mismong mga guhit at posisyon ng mga nicho ay sapat na upang pasiklabin ang isipan ng mga naniniwala sa alamat ng mga higante. Hanggang ngayon, nananatili itong palaisipan na nag-aabang ng sagot mula sa siyensya. Number seven. Goliath sa Biblia. Sa loob ng mga pahina ng Biblia, hindi mawawala ang usap-usapan tungkol sa mga nilalang na di pangkaraniwan ang laki. Isa sa mga pinakatanyag ay si Goliath, isang mandirigmang Filisteo na hinamon ang buong Israel at tinalo ni David gamit lamang ang isang tirador. Ayon sa mga ulat, ang kanyang taas ay higit sa two meters at sa iba pang interpretasyon ay umaabot pa raw ng higit sa three meters. Iyon ay higit pa sa sapat upang ikabahala ng kahit sinong makakaharap niya sa digmaan. Hindi lang si Goliath ang nabanggit sa kasulatan, pati ang kanyang mga kamag-anak ay sinasabing kasing laki niya. Ang mga salaysay na ito ay naging batayan ng maraming paniniwala na may mga totoong higante noon. Hindi rin nawawala ang mga alegasyon tungkol sa mga heavenly beings o mga anak ng Diyos na naglalakad sa lupa na itinuturing ng ilan bilang mga tunay na higante. Para sa marami, sapat na ang Biblia upang patunayan na minsang namuhay sa mundo ang mga nilalang na lampas sa sukat ng ordinaryong tao. Number six. Gilgamesh ang Higante.
Isa sa pinakamatandang kwento sa kasaysayan ay ang tungkol kay Gilgamesh, isang bayani at hari mula sa sinaunang Mesopotamia. Ayon sa mga tala, si Gilgamesh ay may taas na five meters, bunga ng kanyang pagiging anak ng isang diyosa. Ang laki niya ay hindi lang pisikal, kundi pati na rin sa kanyang personalidad, puno ng pagnanasa para sa pakikipagsapalaran at kapangyarihan. Ngunit ang mas nakakakilabot, may ilang nagsasabing natagpuan na raw ang kanyang libingan. May mga ulat na ang kanyang puntod ay eksaktong tumutugma sa mga paglalarawan mula sa epikong kwento. Ipinapakita nito na maaaring hindi lang kathang-isip si Gilgamesh, kundi isa talagang nilalang na minsang namuhay sa mundo, isang higante sa bawat aspeto. Kung totoo mang ito, nangangahulugan ito na may malalim pang bahagi ng ating kasaysayan ang hindi pa lubusang nauunawaan. Ang pagkakatuklas sa kanyang libingan ay isang paalala na maaaring may halong katotohanan ang mga sinaunang alamat. Number five. Cardiff Giant Hoax. Noong nineteenth century, isang lalaking nagngangalang George Hull ang gumawa ng isa sa mga pinaka-iconic na panlilinlang tungkol sa mga higante. Sa isang pagtatalo niya sa isang pari tungkol sa mga higante sa Biblia, naisipan niyang gumawa ng pekeng katawan gamit ang isang bloke ng gypsum. Pinahukay niya ito at ipinalabas na isang higanteng petrified man na natagpuan sa bayan ng Cardiff, sa New York. Dahil sa kakaibang anyo nito, agad itong pinagkaguluhan at pinagbayaran ng publiko. Ang Cardiff Giant ay naging instant na atraksyon at maraming tao ang naniwalang tunay itong labi ng isang sinaunang higante. Pero kalaunan, nahayag ang katotohanan, isang scam ito na ginawa lamang upang patahimikin ang mga klero at pagkakitaan ang paniniwala ng tao. Sa kabila nito, ang kwento ay nagsilbing babala. Kahit gaano kakumbinsido ang ebidensya, hindi lahat ay dapat tanggapin ng basta-basta. Isang pekeng katawan ang nagpamulat sa marami sa kapangyarihan ng manipulasyon at kasinungalingan. Number four. Goliath na Bato. Sa isang lugar sa South Africa, may isang kakaibang rock formation na tinatawag na yon ng ilan bilang Giant's Footprint. Ang imprint ay hindi basta-basta dahil ito ay may habang one hundred twenty centimeters at malinaw na hugis ng isang paa. Ngunit ang mas kapansin-pansin pa rito, ang bakas ay hindi nasa lupa kundi nasa isang patayong bato. Parang may higanteng nilalang na literal na lumakad sa pader. May ilan pa ngang nag-ukit ng salitang Goliath sa tabi nito, na tila ba upang ituro kung sino ang posibleng may gawa ng bakas na iyon.
Habang may mga siyentipiko na nagsasabing gawa ito ng erosyon o natural na proseso ng kalikasan, hindi pa rin mapigilan ng iba na isipin kung ito ba ay tunay na ebidensya ng mga higante. Hindi rin ito basta hugis paang generic lamang, kundi may limang daliri at detalyado ang pagkakabuo. Sa dami ng footprints na natagpuan sa mundo, kakaiba ang isang ito dahil tila taliwas ito sa batas ng grabidad. Isang paalala na may mga bagay sa kalikasan na hindi pa rin lubos na maipaliwanag hanggang ngayon. Number three. Dragon Man ng China. Isang lumang bungo na natagpuan sa northern China ang itinuturing ngayong pinakamalaking human-style skull na nadiskubre. Tinawag itong Dragon Man Skull at ayon sa mga siyentipiko, ito raw ay mula sa isang lalaking nabuhay sa pagitan ng one hundred forty-six thousand hanggang two hundred ninety-six thousand years ago. Ang laki at laki ng cranium ay nagpapaalala sa mga tao na maaaring may iba pang uri ng tao sa ating kasaysayan. Isang species na mas malaki at mas matatag kaysa sa karaniwang Homo sapiens. Ang laki ng bungo ay hindi lang basta kahanga-hanga. Ito ay itinuturing na maaaring tulay upang maintindihan natin ang timeline ng ebolusyon ng tao. Bagamat hindi direktang patunay na higante nga ang may-ari nito, malinaw na nagpapahiwatig ito ng pagkakaroon ng ibang linya ng tao na maaaring malalaki ang pangangatawan. Para sa mga naniniwala sa mga alamat ng mga higante, ito ay isa pang piraso ng puzzle na dahan-dahang bumubuo sa mas malaking larawan ng ating misteryosong nakaraan. Number two. Higante sa Bulgaria. Isang pambihirang tuklas ang natagpuan ng mga archaeologist sa lumang lungsod ng Odessus sa Bulgaria noong two thousand fifteen. Habang hinuhukay ang mga guho ng sinaunang syudad, nadiskubre nila ang labi ng isang tao na sinasabing may napakalaking sukat. Bagamat hindi inihayag ng mga eksperto ang eksaktong taas ng katawan, malinaw sa kanila na ito ay lampas sa normal na sukat ng tao. Ang pagtanggi nilang maglabas ng detalye ay lalo lamang nagpatingkad sa hinala ng publiko na baka nga tunay na higante ang natagpuan nila. Ang lungsod ng Odessus ay tahanan ng mga sinaunang Greek settlers, kaya't malaki ang posibilidad na may koneksyon ito sa mga alamat at mitolohiya ng mga sinaunang panahon. Ngunit sa halip na maging bukas ang mga eksperto, mas pinili nilang manatiling tikom ang bibig tungkol sa issue. Sa ganitong paraan, tila pinangangalagaan nila ang mga tao sa posibilidad na matuklasan ang isang katotohanang matagal nang isinusulat lamang sa mga alamat, na ang mga higante ay hindi kathang-isip kundi bahagi ng ating tunay na kasaysayan.
Number one. Mga higante ng Lovelock Cave. Isang nakagugulat na balita ang lumabas mula sa Lovelock Cave sa Nevada kung saan di umano'y nakakita ang mga minero ng mga mumya at artipakto na may koneksyon sa mga higante. Ayon sa ulat, ang ilang mumya na natagpuan sa loob ng kuweba ay may taas na mahigit three meters. At hindi lang yan, ang mga larawan na nagpapakita ng mga taong nakatayo sa tabi ng mga mumya ay lumaganap sa buong mundo. Ang lalong nakakagulat, may alamat ang mga katutubo sa lugar na nagsasabing may mga pulang buhok na higante na dating nanirahan doon. At sila raw ay mga kanibal. Ayon sa kwento ng mga katutubo, nilabanan nila ang mga nilalang na ito at isinilid sa kuweba upang hindi na makapanira pa. Bagamat walang opisyal na pagkilalang siyentipiko sa mga labi bilang tunay na higante, ang kombinasyon ng pisikal na ebidensya at oral tradition ng mga lokal ay sapat upang umani ng matinding interes mula sa mga mananaliksik at mga naniniwala sa alamat. Hanggang ngayon, ang Lovelock Cave ay nananatiling isa sa mga pinakakontrobersyal na lugar na konektado sa posibleng tunay na pag-iral ng mga higante.